Ang lupit na ito mga boss, oh. Tignan nyo. Meron palang ganito. Grinder converter yata siya. Ang advantage nito mga bossing, ah, hindi nyo na iiskwalahin yung kunyari tubular. Hindi nyo na siya guguhitan paikot. Naka-eskwala na siya. Kumbaga pagka may puputulin kayo, marami kayong puputulin, yun, putol lang kayo ng putol, salang lang kayo ng salang. Tsaka ano pa to, mas safe siya kasi meron siyang pang-ipit. Yun, pwede nyo siyang ipitin. Tsaka maganda rin to mga boss sa kunyari, um, bago yung kasama mo, hindi marunong gumamit ng grinder. Ayan, kahit di siya marunong gumamit ng grinder, ah, kayang-kaya niya to. Kasi ano lang siya eh, idiinan mo lang siya, nakaset na siya. Malaking bagay ito mga boss sa mga ano, sa mga nagdi-D I Y, sa mga nangongontrata, ganun. Kasi pampabilis din siya ng trabaho eh. Kaya lang, ah, mas maganda kung dalawa ang grinder mo. Kasi kung sakaling gagamitin mo yung grinder pang ano, pang grind, i babaklasin mo pa siya. Yun, abala. Kaya dapat dalawa yung grinder mo kung sakali bumili ka nito. Ang galing talaga ng mga Pilipino eh, no? Nakaka-imbento sila ng kung ano-ano kagaya nito. Medyo mahirap nga lang siya buuin kapag ka, ano, pag hindi mo kabisado. Kaya yan, medyo nahirapan din ako kasi trial and error ako bago ko nakuha yung talagang fit niya. Na minsan nakabit ko na tapos babaklasin ko ulit kasi may mga ibang bagay na pang-balance pala na hindi ko na ikabit, ganun. Pero kung sa ano lang, makakabit, makakabit din naman kahit hindi mo alam. Kasi may meron namang instruction na sa papel eh. Kaya lang ako kasi hindi ako mahilig tumingin sa mga instruction. Siguro titignan ko siya isang beses, pero hindi na ako magbabase dun. Kasi parang mas nahihirapan ako eh pag tumitingin ako sa papel, sa instruction. Kaya medyo natagalan din ako dito sa pagbuo nito.
Kasi nga syempre gusto ko perfect din eh, yung pagkakakabit ko sa kanya. Syempre baka mamaya masablay, madisgrasya pa tayo. Kaya mas mabuti na nag-iingat. Kaya yung sa mga may hilig mag-D I Y dyan, perfect na perfect to sa inyo mga bossing. Na-get ko to sa TikTok eh, yung item na to. Mura lang to mga bossing. Mga ano lang yata to eh, two hundred plus lang yata yung pagkakabili ko dito eh. Meron kasing mas mahal pa siya. Ah, nasa three hundred plus. Pero maganda naman yung quality nun dito. Kasi parang ano yun eh, aluminum. Eh, eto bakal lang. Kayo, kung anong makursunadahan nyo, di ba? Di yun bilhin nyo. Ako kasi yung budget ko pang ano lang eh, pang bakal lang eh. Yung mumurahin lang. Pero makakatulong na rin sa akin. Malaking bagay na rin sa akin to kasi mahilig akong maggagawa ng kung ano-ano eh. Mga butingting eh. Yung mga hilig ko eh. Kaya sa nakaimbento nitong item na to, salute talaga sa'yo, bossing. Ang lupit mo. Wala kang katulad, boss. Sana marami ka pang magawang mga katulad nito, mga ibang bagay. Bali yung sa akin pala mga boss, ano, ah, yung grinder ko is parang hindi siya yung fit dito. Kasi yung fit na grinder dito, yung switch, yung nasa ano, nasa dulo ng, nasa dulo ng grinder yung switch. Ito kasi bali pinalitan ko siya ng ano eh, ng tornilyo eh, sa gilid. Kasi yung tornilyo na nandito hindi kasya, maliit. Eh yung nakalagay dito sa grinder ko malaki. Kaya yun, pinalitan ko na lang ng tornilyo. Pero okay naman dahil nagamit ko naman siya. Wala naman akong naging problema. Tapos siguro pagka ano, yung tingin nyo na okay na siya, gamitan nyo rin ng eskwala yung bala. Kumbaga eskwalahin nyo rin para alam nyo eskwalado yung pinuputol nyo. Parang ganun. Sa sobrang excited ko nga gamitin to, yun, ginamit ko kaagad siya. Nagputol ako ng bakal na <laughs> kahit di ko naman kailangan. Wala lang, parang ano lang, trial lang, masubukan ko lang ba. Okay naman, ang ganda mong pamputol. Wala naman akong naging ano, aberya. Basta galingan nyo lang yung pagbuo, yung sa mga pagbabalance ng grinder. Kung eskwalado ba siya, kung tuwid ba siya, ganun.
Bali, meron akong ano nito, sample nito sa dulo ng video, yung pinutol ko. Saka meron pala siyang ano mga boss, yung forty-five degree ba yun o ninety degree, yung mailik, liliko mo siya ng ano, kung puputulin mo yung naka tagilid ganun, ma, na ano siya, nalilipat siya mga boss, yung pinakapang-ipit niya. Tapos itong sa akin, bali pinalitan ko na rin pala siya ng ano, kung mapapansin niyo yung parang handle na yan, yung parang sa motor. Yan, pinalitan ko na yan ng mas malaki kasi yung nakalagay dito is parang baby, parang maliit, ganun. Eh meron akong ganyan na ano, galing yata yan sa ano, barena. Kinonvert ko na lang din, nilagyan ko ng tornilyo sa loob. Okay naman, nag-fit naman siya. Hinanapan ko lang siya ng tornilyo na swak dun sa butas. Kaya ayan mga boss, ayan o. Meron din siyang ano, guard para hindi tumalsik yung mga ano, yung mga pinagputulan ng bakal. Ayan yung dulo ng video mga boss. Ayan, dito lang mga boss. Thanks for watching. Bye bye.